Ah, cheers!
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 Hirap inumin ito, walang pulutan.
Mamaya na, hindi pa dumarating eh. Ano ba kayo isa?
Ate, ano to? Ba't nag-iinuman na naman kayo?
Ano ka ba? Ba't ka nakikialam dito? Tsaka matanda na ako, no? Huwag mo na akong pagsabihan. Alam kong ginagawa ko. Kaya, kung gusto mo, umalis ka na lang.
Tsaka, ate, nakita mo naman, di ba? Di ka ba kinakalabutan sa mga kainuman mo? Mga lalaki yan, oh.
Ano ba? Matagal ko na yung mga kaibigan. Memorize ko na yung mga ugali niyan. Kaya huwag kang mapanghusga.
Alam mo, ate, imbis na maghanap ka ng trabaho, doon man na lang ibaling yung attention mo, hindi sa mga gantong bagay, puro bisyo.
Kung ikaw kaya humanap ng trabaho, ba't mo ako pinapakailaman? Tsaka imbes na mag ano-ano ka dyan, kung ano nang sinasabi mo sa akin, magsumbong ka pa kay mama. Dyan, ayan o, binigyan ka na ng mga pare ko. Try mo!
Cheers! Cheers, pare!
Masarap yan!
Oh.
I-try mo nga!
Ayoko nga.
Isang ano lang. Sige na, ubusin mo na!
Tigil mo naman.
Oh, cheers, cheers, ganun.
Cheers!
Yan. <laughs> Tikman mo na. Sarap nga yan. Pasensya na. Virgin pa to sa mga ganito eh. <laughs> Nabinyagan. O, sige na, sige na. Puntahan ko na lang muna yung ano ha. Ang tagal eh. Papagalitan ko yung tindahan na yan. Wait lang. Kunin yung pulutan.
Oh. <laughs> Ah, cheers! <laughs> Cheers! <laughs> Cheers! Cheers!
Eden! Eden! Hoy! Tumayo ka dyan! Eden! Ano ba to? Nag-inuman na naman kayo? Pambihira kang bata ka? Tuwing na nakaabutan ko kayo.
Mani.
Nag-iinom kayo dito sa bahay? Nandito na naman yung mga kaibigan mo, no?
Manaman! Aga-aga, sinesermonan mo na naman ako eh.
Aga-aga tanghali na! Ano ka ba? Yan na naman gagawin mo araw-araw?
Ano bang gagawin ko? Wala naman akong gagawin dito sa bahay.
Bakit hindi ka maghanap ng trabaho para nakakatulong ka sa akin?
Sakit sa ulo. Ma, ang init, ma. Tapos ano mo ko, yung ganyang mga sinasabi mo sa akin.
Hoy, Eden!
Aray!
Ha? Pag ikaw hindi ka naghanap ng trabaho, umalis ka na sa bahay na to, ha?
Wala naman akong pamilya, hindi na ako kailangan maghanap ng trabaho.
Nako, ako'y konsumidong-konsumido na sa'yo. Asan yung kapatid mo?
Hindi ko alam. Eh.
Pareho kayo.
Pero sige na, hanap na akong trabaho. Tignan ko kung meron.
Tumayo ka dyan!
Manaman eh. Doon ka na lang muna. Tutulog lang ako, promise.
Hindi! Tumayo ka na, maligo ka na. Pag naabutan pa kita dyan, kakalad ka rin kita.
Ano? Bad trip na.
Ano ba yan? Sabi ko na nga ba, hirap-hirap maghanap ng trabaho. Hindi naman ako qualified dito. Hindi naman ako graduate ng ano-ano dyan.
Ah! <laughs>
Jay!
Ah!
Anong nangyari?
Uy!
Bata ka! Ano ba?
Nalasing!
Kagabi! <laughs>
Kayong dalawa, ha? Anong ginawa niyo sa kapatid ko?
Pinainom! Eh, di ba ugali mo rin yan?
Buti ka, ang bata ka. Kanina ka pa hinahanap ni Mama, hindi ka man lang nagpaalam.
Eh, umalis na ako, di ba? Eh, ba't ako magpapaalam? Eh, umalis na ako.
Nakakainis ka na, ha?
Eh, di ba ikaw naman nagturo sa kanya mag-inom?
Oo nga.
Eh, teka! Ba't ka nagagalit, ha? Eh, nag-drink-drink, nag-happy-happy lang naman kami doon sa labas.
Ganon, ba't ako nagagalit? Eh, well, hinahanapan ni Mama eh. Ano sasabihin ko?
Eh, di sabihin mo, nag-abroad.
Andito na. Andito na.
<laughs> Nga pala.
Kita ito.
<laughs>
Kayong dalawa, umalis nga kayo. Umalis kayo.
Ay!
Iwan niyo tong kapatid ko!
Wag!
Alis, alis, alis.
Oh!
Mag-inom pa kami!
Ah, best friend!
Best friend! Ikaw ha? Namumuro ka na. Sasampalin kita ulit.
Ah, namumura ka na!
Tsaka isa pa, huwag ka nang gumaya sa akin. Magbabago na ako. Naghahanap na nga akong trabaho eh.
<laughs> Kakatawa ka rin eh. Ano huwag gumaya sa'yo? Eh, di ba ikaw yung nakakatandang kapatid? Kung ano yung ginawa ng nakakatandang kapatid, yun din yung gagayahin ng nakababatang kapatid.
Ganon.
<laughs>
Ganon. Ay, naghahanap ako ngayon ng trabaho, kaya dito ka rin. Maghanap ka rin ng trabaho para malaman mo.
Good for you! Babalik ako doon sa kaibigan ko. Ayaw ko dito. Gusto ko magwalwal! Ah, dyan ka na! Balik na ako dun sa mga best friend ko.
Wala kang best friend dito ka.
<laughs> Ah!
Jay! Ano ba? Jay! Bumalik ka! Batang to eh. Ako, nasaan ba yung batang yun? Nung oras na umulan man. Kasalanan ko to eh. Jay! Jay! Asan ba yung batang yun? Nalibot ko na lahat eh.
Ah! Hina pala ng mga kasama ko eh. Ah! Ah! Ah!
Hoy, anong ginagawa mo sa kapatid ko?
Jay! Jay! Ano ba tong batang to?
Ate, sakit na ulo ko, ate.
Akin na nga yan! Ano ba kasi eh?
Sakit na ulo ko.
Jay! Sorry na. Hindi ko naman to ginustong mangyari sa'yo eh. Huwag ka na umiyak. Ano ba? Uwi na tayo. Promise ko sa'yo, hindi na ako magiging masamang impluwensya. Jay, tara na. Uwi na tayo.
Sakit na ulo ko, ate.
Tara na. Tayo. Ay. Oh, Jay, excited ka na ba sa first day of school mo sa college?
Siyempre naman ate, excited na. Parang dati lang, nakikipag-inuman lang tayo sa mga barkada natin eh. Tapos, nakikitambay pa. <laughs> Ay, aminin, ginagawa mo yun dati.
Hindi ko yun ikakahiya, no? Tsaka, syempre, tignan mo naman, nagpursige naman tayong magbago, di ba? Kaya narating natin to.
Kaya nga ate, lalong-lalo na sa'yo. Proud na proud ako kasi eto, successful ka na, may magandang trabaho ka na, tapos may sasakyan ka pa.
O, di ba? Kaya siguraduhin mo na mag-aaral ka na mabuti sa college. Pero ano nga ba yung course ulit na kinuha mo?
Kagaya sa'yo ate, marketing din.
<laughs> Gaya-gaya.
<laughs> Syempre, ikaw yung role model ko eh, kaya na-inspired ako sa'yo. Kasi sa kabila ng lahat ng mga pinagdaanan natin, di ba, nakaya natin.
Sabagay. Pero ipapromise ko sa'yo, pag nakagraduate ka ng college, ipapasok kita doon. Siyempre, manager ako eh.
Eh, ayos.
Backer ako.
Sure yan ah.
O sige na, pasok ka na doon. Baka malate ka pa. Ay, bilis!
Tara, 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 tara.